Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell upang hindi ka niya hiwalayan. Una ay kukuha lamang tayo ng isang lalagyan, plato, bowl o Tupperware. Kahit ano man yan, gaya na lamang nitong aking bowl o lalagyan. Pagkatapos, ang sunod nating gagawin ay magsisindi tayo ng kandila. Ang gagamitin natin ay puting kandila po. Sindihan lamang natin ito. Sa spell na ito, kailangan ay hindi lighter ang gamit natin. Mas maganda kung posporo ang gagamitin. At ngayon, habang nakasindi ito, ay i-visualize natin ang taong ito. Maaaring tumingin ka sa cellphone mo ng litrato niya upang mas magkaroon ka ng malinaw na larawan sa isip mo patungkol sa tao na ito. Sunod mong gagawin ay kukuha ka lamang ng basil leaves. Maaari kang gumamit ng fresh basil leaves at dapat ay habang ginagawa natin ang spell na ito ay nakasindi ang ating kandila. Maaari kang gumamit ng fresh basil leaves, ngunit ako ang ginamit ko ay iyong dried. Ang sunod, maglalagay naman tayo ng bulak. Sa itaas yon ng ating basil leaves na inilagay natin kanina. Sunod, maglalagay tayo ng litrato niya. Mas maganda kung may litrato tayo ng taong ito. Ngunit, kung wala naman kayong litrato niya, maaaring isulat nyo na lamang sa papel ang buo niyang pangalan. Dapat ang totoo niya at buo niyang pangalan kasama ang kanyang gitnang pangalan. At ilagay mo ito sa itaas ng ating bulak. Hindi dapat ito nakatupi. Ang sunod nating gagawin at ang huling-huling gagawin natin ay papatakan lamang natin ang ating ginawang spell ng mga naipon. Habang ginagawa natin ang ating spell, ang mga naipong tunaw na kandila ay ipapatak lamang natin sa ating ginagawang spell.
Ngayon, ang gagawin mo ay itatago mo ito sa loob ng iyong aparador. Ngayon, sa kandila naman, ang gagawin mo naman dito ay halimbawa ay hatanghali mo ito ginawa, ay papatayin mo muna ito at sisindihan mo itong muli bago ka matulog. At bago ka matulog, dapat ay hayaan mo itong maubos. Hayaan mong maubos ang kandila hanggang sa mamatay ito. At pagkatapos ay pagkagising na pagkagising mo, ang gagawin mo ay kukuhanin mo ito at dadasalan mo ito. Dadasal mo at sasabihin mo ang buong pangalan ng taong ito. Dapat ay iyon ang unang-una mong gagawin. Tatayo ka kaagad at pupunta ka, dediretso ka sa iyong cabinet at kukuhanin mo agad ang ginawa mong spell. Pagkatapos ay sasabihin mo, magdadasal ka, ikaw ang bahala sa dasal. Halimbawa ay dinarasal ko na hinding-hindi niya na ako iiwan sa pamamagitan ng spell na ito. Gagawin ko iyon at tutulungan niyo ako dahil ang spell na ito ay ibinibigyan ko ng kapangyarihan upang hindi ako iwanan ng taong ito. At maaari niyo sabihin ang buong pangalan ng taong ito. Sunod na gagawin nyo ay kukuha kayo ng panibagong kandila. Ang kulay ng kandilang kukuha ninyo, maaaring dapat ay dark colors ito. Pagkatapos ay kuhanin nyo ang ating spell kasama dapat ang dahon. Dito, dapat ay ilalagay natin, kukuha tayo ng mga basil leaves hanggang makakaya natin mailagay dito sa ating cotton. Sunod, ang gagawin mo ay pagka nakuha mo na ang bago mong kandila, dark colored na kandila natin ay at susunugin mo lamang ito. Wala dapat matitira rito at dapat ay masusunog mo itong lahat. Pagkatapos noon ay wag mo muna siyang kausapin ng isang buong araw, 24 hours, kahit sa chat lamang dapat ay hindi mo muna siya papansinin. Pagkatapos noon ay tapos na ang ating spell, wala ka dapat muna kahit anong connection sa taong ito ng 24 oras. Pagkatapos noon ay tapos na ang spell at sinisigurado ko sa iyo na kung tama ang ginawa mo na spell na ito, buo ang iyong tiwala, ay hindi ka niya iiwan at gagana at gagana ang spell na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kami nga pala ay mayroong ginawang forum na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo ng malaki. Maaari kayo ritong magpahula, magbasa ng inyong horoscope, magbasa ng mga artikulo na makakatulong sa inyo at marami pang iba. Maraming salamat sa inyong panonood.